uh, C M N Bangued Abra.
C M N Live Nationwide.
Priam Parel, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel. Magandang umaga, Pilipinas. P N P Abra nilinaw na walang kinalaman sa sunog sa Dangdangla Elementary School sa Bangued, Abra na pinalutang ng isang Facebook livestream ng isang punong barangay ang umano'y uh, pagkakasangkot ng kapulisan. Nilinaw ng Abra Police Provincial Office na wala silang kinalaman sa insidente. Sa kasalukuyan, wala pang inilalabas na opisyal na resulta ng investigasyon mula sa Bureau of Fire Protection B F P Abra ukol sa pinagmulan ng sunog. Kaugnay nito, hinihikayat ng kapulisan ang publiko na huwag magpakalat ng maling impormasyon na walang sapat na batayan. Paalala rin na may legal na pananagutan ng sinumang magpapalaganap ng pekeng balita alinsunod sa umiiral na batas. Mariing pinanindigan ng kapulisan ng Abra na wala silang motibo o dahilan upang sunugin ang paaralan, lalo pat ang mga educational institutions ay bahagi ng mga pinangangalagaan ng P N P para sa seguridad ng darating na halalan sa Lunes, May twelve, twenty twenty-five. Kasunod ng insidente, kinukumpirma rin na hindi isasailalim ang probinsya ng Abra sa COMELEC control sapagkat ang lugar na pinangyarihan ng insidente ay may botanteng hindi hihigit sa isang libo lamang kumpara sa mahigit thirty-five thousand na botante sa buong kabisera ng lalawigan ng Abra. Muling pinagtibay ng P N P Abra ang kanilang pangakong panatilihin ang kaayusan at kapayapaan sa buong lalawigan. Patuloy silang naninindigan na kanilang uh, mandato o sa kanilang mandato na magpatupad ng batas at pangalagaan ang kapakanan ng bawat mamamayan. Mula dito sa D Z P A C M N Bangued, Abra, ako si Priam Parel, nag-uulat ng live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Priam Parel, mula po naman sa himpilan ng D Z P A Radyo Totoo C M N Bangued Abra. Samantala,